Umarangkada na ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng pamahalaan sa Camarines Sur. Higit tatlong dosenang government services ang pinagsama sa one-stop caravan na ito ng gobyerno. Magbabalita si Reinel Pawid.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang launching ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Nabua, Camarines Sur. Isa itong one-stop caravan ng pamahalaan kung saan nagbibigay ng tulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Narito rin po ang Passport on Wheels, driver's license, registration assistance, national ID, NBI, police clearance. Lahat ito ay pwedeng mag-apply dito upang hindi na ninyo kailangan pang lumayo para magkaroon ng mga ito.
Tinatayang 190,000 ang makikinabang dito. Isa nga sa tinulungan ng DENR si Mario Aguac na nakuha na ang inaasam na titulo ng lupa matapos ang ilang dekada.
Kailangan po yun kasi yun ang nagbibigay ng, yan ay isang proof of ownership natin kasi yung mga deed of, yung mga tax declaration, hindi yan conclusive proof of ownership.
May kaparehong programa rin sa Ilocos Norte, Leyte at Davao de Oro. Namahagi rin ng traktor para sa mga magsasaka, habang bangka at gamit pangisda naman para sa mga mamamalakaya. Bukod sa ilang government services, mayroon ding kadiwa ng Pangulo dito sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. At isa nga sa mga dinudumog ng ating mga kapatid ay ang National Food Authority stall na ito na nagtitinda ng tig 25 pesos kada kilo ng bigas. At sabi nga ng mga otoridad, 4 na kilo lang kada mamimili. Namigay rin ng 2,000 sako ng bigas si Pangulong Marcos sa Iriga City. Makakatulong ito lalo't pumapalo na sa 45 hanggang 60 pesos ang kada kilo ng bigas sa Bicol Region. Pagtitiyak ng Pangulo, humahanap sila ng solusyon sa mataas na presyo ng bigas.
Hindi problema ang supply sa atin dito sa Pilipinas. Ay sabi ng Department of Agriculture ay mas malaki ang ani natin ngayong taon na ito kaysa sa nakaraan. Kailangan natin ayusin ang sistema mula sa pagtanim.
Ang provincial government patuloy sa pagtukoy ng mga mahihirap na pamilya upang mapabilang sa Rice Subsidy Program. Para sa One PH, Reinel Pawid, News 5.